Ngayon, ipakita ko lang dito sa ating mga ka-sounds ang bagong upgrade na Sakura A B nine thousand. Ngayon, malalaman natin kung talagang siya ay nagbago nga ba o lumakas ang pagka-upgrade nitong A B nine thousand. Ang nadagdag nga pala rito ay ito, apat na kapasitor ang kanyang nadagdag. Bali, ang kanyang value ay ten thousand. Yan, ten thousand U F, fifty volts, uh, four pieces. Dito sa, uh, original niya na uh, capacitor, filter capacitor.
Ano ng kuryente.
Ngayon, ang, ang isa pang naidagdag dito sa ating A B nine thousand ay yan, apat na power transistor na N J W rin. Dito sa isang side niya ay four pieces na power transistor. Yan, dito sa, ang dati niya ay, ah, one, two, three, four, five, six.
Eh, dayan yung pagkilaw nga ni Lola pa rin.
six pieces ang dating original ng A B nine thousand. Yan, bali ang nadagdag sa kanya ay ayan, one, two, three, four pieces na power transistor. Kabilaan siya.
Pala talaga
Kabilaan. Bali, naging ten pairs na siya. ten pairs na kanyang power transistor ang bali na yan dito sa bagong upgrade na A B nine thousand. Pero ang kanyang transformer ay dati pa rin. Bali, fifty-two volts, zero fifty-two volts ang kanyang dati pa rin, uh, transformer o toroidal. Yan ang bagong upgrade na A B nine thousand. Ngayon malalaman natin kung talagang, um, malaki rin ang kanyang pinagbago dito ang kanyang power o kanyang sound ng A B nine thousand na upgraded na A B nine thousand. Wala naman siyang nabago maliban dito sa idinagdag lang niya. Ah, apat na power transistor.
Jason, yung yang hindi pa rin bigyan sakit ng kotse mo na yan.
Hmm. Bali kabilaan nga siya.
<clears throat> Kabilaan.
Ito ba yung lalagyan niyo dati na ano, may battery dito, kaya tatagal kaya?
Bali, four pieces na fifty volts. Ngayon ating testingin kung talagang uh, okay nga ba ang pagka-upgrade nitong ating A B nine thousand na Sakura. Ayan, ating muna nang ikabit para malaman natin kung talagang meron nga rin bang pagbabago ang bagong upgraded na Sakura A B nine thousand. O ayan, naisalpak na natin ang ating A B nine thousand na na-upgrade. Ayun, ating nang siyang kasalukuyang tinetesting. Ayan, medyo hanggang bumabagyo nga lang, kaya ayan, medyo madilim, kaya ating ginamitan siya ng ilaw. Ayan, ating siyang volumean. Ayan. Ayan, talagang napakalinis na niya tumunog. Di na siya naglalayo sa power amp. Power amp na power amp na ang kanyang tunog. Talagang malaki ang pagbabago dahil sa dadagdagan niya siya ng power transistor at ng filter capacitor. Impact ng kanyang uh, audio ay medyo mas malakas ang kanyang impact dahil kaunting volume na natin ay bumabayo na siya. Uh, makalansing talagang luminis, luminis ang kanyang audio o sounds sa pagkadagdag ng kanyang uh, capacitor, uh, four pieces at ng eight pieces na power transistor. Yan ang upgraded na A B nine thousand Sakura.
Pero sa original na audio niya ay halos uh, volume niya ay di rin sila naglalalayo ng kanyang uh, volume sa ating pandinig. Yun nga, ang pagbabago nga ay mas malaki ang naging impact ng kanyang bass at napakalinis ang kanyang tunog.
Meron pa nga apron eh.
Yan ang bagong upgrade na A B nine thousand na Sakura.